Yon mga bossing, oh. So dito sa Garnica Surplus Store, napakaraming mga new arrival, mga bagong dating na mga mall pull out na mga sapatos mga boss, mga nagagandahan po ito. Tingnan nyo naman yung mga tag nila mga boss. Original Adidas mga bossing ko. Ayan oh. Napakasolid po nito oh. So ito po ay mabibili nyo sa halagang one thousand two hundred pesos lang po dito sa Garnica Surplus Store mga bossing ha. Pero po pagka lima pataas ang kukunin nyong sapatos ay makukuha nyo na lang po ng isang libo ang isa. Imagine, ganun po kababa dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo, tingnan nyo na lang to. Oh. Napakasolid nitong Adidas na to. Oh. Ayan oh mga bossing oh. Itong isa, itong Nike, napakaganda rin mga boss. Ayan oh, pagka isang pares lang po kukunin nyo is one thousand two hundred pesos lang mga boss. Ayan, pero pagka lima pataas, ayan, makukuha nyo na lang ang isang pares ng one thousand pesos mga bossing. So, saan pa kayo? Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Punta na at nang maabutan yung mga nagagandahan, mga new arrival na mga sapatos na yan. Location, dito po sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. At huwag pong kakalimutan mag-like, share, and follow Redsweet Vlog. Salamat po. Eto mga bossing ko. So dito sa Garnica Surplus Store mga boss, mayroon pong mga bagong dating na mga sapatos, oh, mga pangmalakasan sapatos, mga branded, mga mall pull out po yan mga boss. Katulad na lang nitong hawak ko, oh. Adidas mga bossing, oh, for only one thousand two hundred pesos lang mabibili nyo ang isang piraso mga boss ha. Pero pagka lima pataas ang bibili nyo, mabibili nyo na lang po ng isang libo ang isa. Ganyan po kamura dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan, tingnan nyo naman yung mga tag. Napakasulit po nito. Original na Adidas mga boss. Wow, ayan oh. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Mga new arrival, mga bagong dating. So ayan ha. Linext po natin agad sa inyo para po makita nyo at mapuntahan nyo po agad dito sa Garnica Surplus Store mga bossing para ma maiuwi nyo ha mga boss itong mga nagagandaan sapatos na to. Ang location po nito dito po sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga bossing. So ayan mga bossing ha, ito po ang location ng Garnica Surplus Store ha. Dito lang po ito sa MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Ayan po yung highway mga boss. Ayan yung bagong uh, binababa, bagong gamit, bagong bisikleta po na bagsak presyo dito sa Garnica Surplus Store. Ayan po yung karatula nila mga bossing, oh, Garnica Surplus Store mga boss. Ayan, papasok po doon. Ayun, yung kanilang warehouse mga bossing. Ayan po yung mga bisikleta. Yun oh, mainit-init pa.
Ayan, bagong dating na naman, mainit-init pa dito po sa Garnica Surplus Store mga boss. Mga pangmalakasan nga mountain bike. Ayan, napakaganda po dyan mga boss, oh. Kompleto na, may pedal, may manibela. Gagamitin nyo na lang mga boss, kaya ano pang hinihintay nyo, punta na po kayo dito sa Garnica Surplus Store mga bossing para maabutan nyo pa tong mga naggagandahan bisikleta na to. Mga mountain bike mga boss. Imagine, naka-disc brake. Ganda ng manibela, oh. May upuan na, may pedal. Gagamitin nyo na lang mga bossing.
Ayan, marami tayong new arrival mga mountain bike. Ayan, ganito ang itsura niya, mga galing mall, oh. Ayun, oh, Shimano, oh. three thousand five hundred na lang mga bossing at four five naman yung may angkasan. Ang ganda, original to, mga Shimano brand. Ayan, ang dami pang kulay pink, blue, white. Ayan, ito pa, oh, sky blue. Ito, three five lang mga bossing, ha. Ayan, oh, Shimano po. Ayan, alam na mga bikers natin yan. three thousand five hundred lang po, oh. Dalawa ang preno, oh. Naka-disc brake na rin, oh. Ayan, three thousand five hundred. Ayan, may color pink, oh, pambabae. three thousand five hundred. Ayan, meron naman tayo yung may angkasan. Bigay natin ng four five. Ayan, four thousand five hundred. Ang ganda, gold. Pangmayaman. four thousand five hundred na lang mga bossing, oh. Ayan, color blue. Ayan, four five ba yung may angkasan? At meron din color white dito, three thousand five hundred na lang mga bossing, oh. Ayan, three thousand five hundred. Ayan. Pwede po tayo mag-walk-in, C O D tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. O-, open tayo Monday hanggang Saturday, nine A M to six P M. Thank you.
Ayan mga bossing, oh, tingnan nyo naman yung mga mountain bike na bagong dating dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Ang presyo po niyan, mayroon pong three eight at four five mga boss. So dyan lang po sa dalawa na yan ang presyo niyan. Mayroon pong tag three eight at mayroon naman tag four thousand five hundred pesos ang presyo ng mountain bike na yan. Bagong dating lang po ito dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Tingnan nyo naman, ayan mga bossing, oh, napakaganda. Sasakyan nyo na lang at gagamitin nyo na lang mga boss. May upuan, may pedal, naka-disc brake at may preno na. Ayan, oh, iba-ibang kulay. So mamimili po kayo ng kulay na gusto nyo. So again, ulitin ko po yung presyo. Mayroon pong three eight at mayroon pong four five. Ayan mga boss. Bagong dating. Mainit-init pa po dito sa Garnica Surplus Store mga boss.
And sale tayo sa mga followers natin. Pag nag-walk-in ka at naka-follow ka, may libre kang T V, electric pan, washing machine, power tools, bubunot ka lang po ah. Minimum two thousand. Kung naka one thousand ka naman, may libre ka rin tools. Walang problema basta naka-follow ka at mamimili ka, walk-in buyers lang tayo ha. Ayan, marami tayong mga power tools dito. Ayan, may cut-off, Meron ding sprayer. At meron ding rotary hammer drill. Ayan, two thousand na lang tong rotary. At marami tayong mga hand tools. Ayan, isang set kasama na po ang mga lagayan. Meron din mga drill press, cordless. Ayan, testing tayo. Ito, bigay natin to ng one thousand four hundred ninety-nine to battery. Ang daming stock, oh. Ayan, oh. Lahat yan. At meron din tayong metal chuck, two thousand pesos. Ayan, two battery ha, forty-eight volts. Metal chuck with hammer. Ayan, ang dami natin available. Naka-promo tayo ngayong June nineteen, twenty twenty-one, Thursday, Friday, Saturday. Ayan, three day sale tayo with freebies po yan mga bossing. Thank you. Ayan, sa mga naghahanap na appliances na gustong original, galing mall pull out, ayan ha. Murang-mura Sony Bravia. Ayan, fifty inches. Ayan, oh, original po yan ha, mga mall pull out. At meron din tayong, ayan, ano bang brand to? Ayan, T C L. Ayan, fifty inches at Skyworth. Ayan, kita dito yung sa gilid, oh. fifty inches, fifty inches. Ayan, mas mura tayo sa mall mga bossing ha. At meron din tayong T C L at Son at Skyworth. Ayan, sixty-five inches naman, palaki ng palaki. Oh, para ka nanonood ng sine.
Mm-hmm.
Ayan. Comment na lang po sa gusto mag-order at P M na lang po sa mag-walk-in. Waze lang po natin, Garnica Surplus Store, Marilao, Bulacan, along MacArthur Highway. Ayan, meron din tayong mga X-Boom L G. Ayan, ito yung ampli niya at nasa baba yung speaker niya. At home theater ha, meron din tayo. Ayan, mga brand new po yung old stock lang. Ito lang yung issue niya, oh. Ayan lang, yung karton lang. Pero yung loob, eh, napakakinis. Ayan, ito, bigay natin to ng nine five na lang, oh. Grabe, ang mahal nito sa mall, oh. Nasa twelve thousand. Ito naman, X-Boom, nasa mall, thirty-six thousand. Ngayon, twenty-one five. Original L G po yan, ha. Marami tayong available na appliances. Merong T V, washing machine na L G, meron ding refrigerator, ayan, mga smart T V, available dito yan. Thank you.
Yun mga bossing, oh. Nakita nyo naman yung mga items na nakalatag dito sa Garnica Surplus Store. Napakarami mga bigatin mga boss, pero ang presyo napakababa. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Oh, ito po, oh. Uh, ilaw po ito mga bossing, oh. Napakagandang ilaw nito sa bahay nyo mga boss. So nakaano po yan sa taas, sa kisame nyo. May remote pa, ayan, oh. L E D po yan mga boss. Yayamaning ilaw yan. Mabibili nyo sa murang halaga. Dito lang sa Garnica Surplus Store mga boss. Pati po itong mga ladder. Ayan po, mayroon silang power station dito mga bossing, oh. Sa naghahanap ng power station dyan, one thousand five hundred pesos lang, mayroon na po kayong uh, power station mga boss. So pwedeng pwede nyong dalhin sa inyong mga outing, camping, at ang maganda dyan, pwede po pang emergency sa bahay mga boss. Pag nawala ng kuryente, pwedeng pwede po magsaksak ng two twenty volts dito mga boss. Cellphone, pwede rin po mga bossing. For only one thousand five hundred pesos. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Sa mga naghanap ng uh, power supply dyan, so dito po kayo pumunta at napakarami po ninyong mabibili at mapipiling power supply dito mga boss. Napakarami pa pong mga solar light oh. Ayan mga boss oh. Sa mga naghanap ng hand tools dyan, ayan po oh. Germany quality mga boss. So dito sa Garnica Surplus Store, mabibili nyo po sa murang halaga lang po ito. At marami po kayong size na pagpipilian mga boss. Ayan, marami pa po yan. Ayan oh, marami pa po yan mga boss. Marami po kayong pagpipilian. Mayroon pong mga kandado. Ayan oh, mga kandado po yan. Marami kayong pagpipilian mga items dito mga bossing na bagsak presyo. Ayan po oh. Ayan, pasokan na naman sa mga naghanap ng medyas. Available po yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ayan, pati po itong uh, estante na to oh. Ayan oh, sa mga naghahanap naman ng solar light. Ayan, solar light mga boss oh. Ano, Works brand na Barena. Mayroon din po rito mga bossing. Napakarami po mga boss. Ayan mga bossing oh, sa mga naghahanap naman ng Osito Automatic Pump Control mga bossing, pangmalakasang brand po yan ha. Osito brand Pump controller, mabibili nyo po dito sa Garnica Surplus Store yan mga bossing. Ayan po, napakagandang brand po niya no. Available po yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. At bukod dyan, napakarami pang iba. Ayan o, mga power tools. Sa mga naghanap ng power tools dyan, nabagsak presyo at uh, gusto nyo po ay uh, testingin bago nyo bayaran, dito po kayo pumunta sa Garnica Surplus Store mga boss. At may warranty pa po yan mga bossing. Oh. Ayan oh. Location po nito dito po sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Napakalapit lang po nito. Besides Caltex Gasoline Station mga boss. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na. At eto mga bossing oh. Ayan oh. Napakaraming pwedeng mabili dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Katulad po nitong mga, ayan oh, mga pitsil na to oh. two hundred pesos lang yan. Napakamura na mga bossing. Sa mall, napakamahal po niyan. Ayan oh. Gaya nito, two hundred pesos na lang mga boss. Napakarami niyan. Iba-ibang design. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. At sa mga naghanap ng blender, napakarami po rito mga bossing. Ayan oh.
Mayroon din pong exhaust fan. Sa naghanap ng exhaust fan, available po rito. At pati itong furniture na to mga bossing. Ayan, napakaganda. O, patungan sa bahay nyo mga boss. Available po yan dito mga bossing. Napakarami pong mga uh, pwede nyong mabili at maiuwing mga bagsak presyo dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan o, punta na. Ayan mga boss, napakarami pong mga ayan o, ah... Uh, power booster pump. Sa mga naghanap ng booster pump dyan. So dito sa Garnica Surplus Store mga boss, so iba-ibang size ang mabibili at pwede nyong pagpilian dito mga bossing. Ayan o. Mga booster pump po yan. So ito, nagkakahalaga po ng two five. Malaki po ito mga boss ha, booster pump. Yan. Mayroon naman pong sumunod dyan, medyo maliit. Available po yan dito sa Garnica Surplus Store. Basta pumunta na lang po kayo rito. Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yan po ang location. At nang makita at mapili nyo ng personal mga bossing. At ang kagandahan niyan, pwede nyo pong testingin bago nyo bayaran. Ganyan po dito sa Garnica Surplus Store. Pati po mga pangmalakasang welding machine. Napakarami rin po dito mga pangmalakasang welding machine mga boss. Ayan oh. Ah, boss, ito po yung sample ng mga base. Ayan, na pinapapakyaw for only seventy-five K, sixty bucks na po mga bossing. Ayan, napakagagandang mga base niya no. Ayan oh, dito lang po sa Garnica Surplus Store yan mga boss. Kaya ano pa pong hinihintay nyo, punta na. So, ayan mga boss, dito po sa Garnica Surplus Store, ayan po, nakikita nyo po mga nakabox yan. Ang laman po niyan ay lahat base mga boss, iba-ibang klaseng base. Mga pangmalakasan at mga magagandang base po yan. At pinapapakyaw po yan mga bossing dito sa Garnica Surplus Store for only seventy-five K mga boss. sixty bucks na po yan. Imagine kung gaano karami ha. sixty bucks for only seventy-five K mga bossing. Pakyawin po ito ha. Dito po sa Garnica Surplus Store. Lahat po yan, ang laman yan ay mga base mga bossing. Mga mamahalin at magagandang base ang laman. So pwede pong pangnegosyo, panimula sa inyong mga business. Ayan, basta po ah, punta po kayo rito sa Garnica Surplus Store located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. sixty bucks for only seventy-five K. Ayan mga bossing, napakamura na po niyan. At pwede pa pong pag-usapan yan. Basta pumunta po kayo rito sa Garnica Surplus Store mga boss. Pati po itong mga Uh, motor engine ng bangka mga boss. Marine Enduro yan. Available at marami pong nakalatag dito sa Garnica Surplus Store mga bossing yan. Ayan. Maraming marami po kayong pagpipilian mga boss. Napakarami pong mga motor dito. May mga tangke, ayan, ng tubig. Ayan, may mga hose pa. Ayan, at marami pong mga submersible pump. Ayan po, oh, submersible pump. So, halo-halo po mga nakalatag dito sa Garnica Surplus Store mga boss. At lahat po ng nakalatag dito ay lahat po ay kailangan yung mga bossing. Ayan, oh, napakarami. Oh. Yun, oh, napakarami pong mga uh, pressure washer dito mga bossing, oh, mga pangkarwas. Ayan po, oh. Iba-ibang klase yan mga bossing, iba-ibang klaseng brand. May mga welding machine din, napakarami mga boss. May grinder po sila nga dalawahan. Ayan, oh. Kasama barena at grinder mga boss. Ayan, oh. Napakarami mga bossing, oh. Nandito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yan po ang location mga boss. Iyon mga boss. So dito sa Garnica Surplus Store mga bossing, ha. Uh, napakarami pong uh, power tools na pwede nyong maiuwi. Ayan, katulad po nito, electric uh, spray gun mga boss. Ayan, oh, goods. Ayan, oh, mga bossing. Oh. Available po ito at mamimili nyo ng mura lang mga bossing. So, ayan, oh. Ryoko brand. Mayroon pong Ryoko at saka Rain brand. Magkaibang kulay. Marami po kayong pwedeng pagpilian mga boss. Ayan, katulad po nitong hammer drill mga bossing, oh. Mayroon din po silang hammer drill. Uh, jet blower. Ito, oh. Jet blower mga boss. G L D brand, Germany. At mayroon din po silang uh, G L D brand na cordless grinder mga bossing, oh. Ano, ang lakas. Dito po, dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Napakarami nyo pong mga power tools na pwedeng pagpilian. May mga grinder, G L D tools, G L D brand. Ayan, oh. At marami pong mga impact wrench. Sa naghanap ng impact wrench, iba-ibang kulay po at iba-ibang watts ang available nakalatag dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Kaya puntahan nyo na.
Ayan mga boss, oh, sa mga naghanap ng mini driving light, ito po napakamura nyo lang po ito mabibili rito sa Garnica Surplus Store mga boss. Tingnan nyo naman, for only three hundred fifty pesos lang. May kasama na pong switch. Ayan oh, free switch. Meron na po kayong mini driving light. So hindi na po kayo mahirapan bumiyahe sa gabi mga bossing. Napakarami po niyan, oh. Pwede, pwede po kayong pumakyaw, mag-wholesale niyan. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan. Ayan, kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo rito. Dito lang po ito sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan ang location mga bossing. Ayan, napakaganda pa nito, oh. Apat ano. Napakarami nyo po pwedeng pagpilian ng mga ilaw, mga L E D para sa inyong motor, para sa inyong sasakyan. Pwede yan. Lahat po L E D yan mga bossing, oh. Ano pang hinihintay nyo mga boss? Punta na. So eto mga bossing, oh, sa mga naghanap ng power inverter, D C twelve volts to two twenty volts, two forty, uh, volts mga boss. So dito sa Garnica Surplus Store, marami niyan. At ang kagandahan niyan, bagsak presyo nyo lang po mabibili ito mga bossing. Kaya pumunta po kayo rito. Ang location nito dito po sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga boss. Napakalapit lang at napakadaling hanapin. Katabi lang po ito mismo ng Caltex Gasoline Station. At tabi ng highway mismo, may parking po kayo mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan. Napakarami po ninyong pwedeng mabiling mga items, power tools, aircon, pressure washer mga bossing. Napakarami po ditong pressure washer na mga bagsak presyo, iba-ibang brand syempre. At marami din pong mga air conditioner, smart T V, generator, at marami pang iba mga boss. Mga air compressor na yan, napakarami po nila rito. Kaya dito na po kayo pumunta. Huwag na pong pupunta sa iba. Ayan mga boss. So dito po sa Garnica Surplus Store mga boss, napakarami pong mga G L D tools, Palliser, four hundred forty watts. Mabibili nyo lang po ito sa murang halaga mga bossing. Ayan, tingnan nyo naman. Brand new, brand new po yan mga boss. Ah, dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ang location, Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yan po ang location ng Garnica Surplus Store mga bossing. Yan, huwag na po kayong lumayo. Itong Garnica po ito ay uh, tabi lang po ng highway mga boss. Hindi kayo mahihirapan sa pamimili man ng mga tools. Ayan mga bossing, oh, napakarami nilang mga power tools. Kung power tools po ang hinahanap nyo, mga heavy duty po yan ha. Iba-ibang brand. May Eagle, G L D, may Makita, at kung ano-ano pa mga boss. Napakarami nyong pagpipilian, no? At ang kagandahan, nagsi-C O D rin po sila mga bossing ha. Pwede pong C O D, Luzon, Visayas, Mindanao mga boss.
Ayan mga boss ha, sa mga naghanap ng L G na split type air condition mga boss. So dito sa Garnica Surplus Store mga bossing, mayroon din silang mga nakalatag na mga split type na aircon mga bossing. Ayan, katulad po nitong Carrier, available po yan. Panasonic, available din. At saka L G brand mga boss. So napakarami talaga ha, napakarami nyo pong pwedeng mabili dito sa Garnica Surplus Store ha mga boss. Panasonic, split type, mayroon pong L G, mayroon pong Carrier, mayroon pong mga smart T V, at may mga budget meal na generator mga boss. Ito napakagandang generator nito. Pwedeng pwede po ito sa mga outing ng mga bossing, pwede nyong dalhin. Ang kagandahan niyan, two point zero H P gasoline engine po yan mga boss. Saan pa kayo? Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Kaya huwag na pong lumayo, huwag na pumunta sa iba. Dito po, dito po sa Garnica ay subok na.